Ang ikalawang estasyon, ang pagdurusa sa halamanan ng Getsemani.
Ama ko, kung kalooban, mangyaring iyong iliban, at huwag kong mainuman ang kalis ng kapaitan na darating sa katawan. Datapuwang aanakin, ito man ay aking hiling, ang loob ko'y di ko sundin, kundi ang iyong loob din, siya kong tatalimahin. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo,
sapagkat sa pamamagitan ng iyong banal na krus ay niligtas mo ang sandaigdigan.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Gawa ng kanyang kinaugalian, umalis si Jesus at nagtungo sa bundok ng mga olibo at sumama ang mga alagad. Pagdating dooy, sinabi niya sa kanila, "Manalangin kayo nang hindi kayo madaig ng tukso." Lumayo siya sa kanila na may isang pukol na bato, saka lumuhod at nanalangin. "Ama," wika niya, "kung maaari, ilayo mo sa akin ang kalis na ito. Gayon may huwag ang kalooban ko ang masunod, kundi ang kalooban mo." Napakita sa kanya ang isang anghel mula sa langit at pinalakas ang loob niya. Tigib ng hapis, siya'y nanalangin ng lalong taimtim. Tumulo sa lupa ang kanyang pawis na animoy malalaking patak ng dugo. Tumindig siya pagkapanalangin at lumapit sa kanyang mga alagad. Naratnat niyang natutulog ang mga ito dahil sa tindi ng dalamhati. "Bakit kayo natutulog?" tanong niya. "Bumangon kayo at manalangin upang hindi kayo madaig ng tukso." Mabuting balita para sa ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Panalangin, magkadoopang palad sa pananalangin, sa pagsisikap na makaipon ng lakas upang gawin ang kalooban ng Ama habang ikaw ay naghihirap sa Getsemani. Ang mga inaanyayahan mong magbantay at manalangin kasama mo noong gabing iyon ay tila walang pakialam. Ako man ay tila walang pakialam. Inaalala lamang ang aking sariling problema. Ako'y tila walang pakialam sa mga nagdurusa sa kanilang pangungulila at kanilang mga pangamba, kanilang mga kahinaan. Panginoon, patawarin mo ako sa aking pagiging makasarili at bigyan mo ako ng pusong mapagmahal tulad ng puso mo upang magampanan ko ang kalooban ng Ama kahit na ito'y lubhang masakit, sapagkat sa pagtupad lamang ng kanyang kalooban matatagpuan ang kapayapaan. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara nung sa unang-una, ngayon magpakailanman at magpasawalang hanggan siya nawa. Maawa ka sa amin, Panginoon. Maawa ka sa amin.